<laughs> Dito kami sa labas ni Pugi. Yan. Tapos tingnan nyo guys yung dahon, oh. Ayan, madilaw na. Madilaw na yung mga dahon. Ayan, oh, dito. Yan. Madilaw na. Tapos sa sunod yan, kuwan na. Sanga na lang. Wala nang dahon. Malamig dito guys sa labas. Go, go, go. Grabe, hindi na to mapigilan yung kwan, yung lamig. <laughs> Panay ihi nga yung aso. <laughs> Oh boy, oh boy, oh boy. Oh, grabe yung mga dahon na ano, lagas. Ayan, dami. Tapos yung kalangitan guys, oh. Ayan. Makulimlim. Ilang araw na kasing maulan. Tapos yung sasakyan, konti lang kasi Sunday ngayon dito. Ayan, tapos na. Pasok kami ulit. Ganito guys yung klima dito sa kwan. Kwan lang, yung summer, ilang buwan lang. Yung winter makwan, mahaba. Yung lamig mahaba. Tapos madilim pa. Oh boy, oh boy. Tapos kung malamig na nga, yung ibang puti gusto mag-summer. Pag summer gusto mag-winter kasi sobrang init daw. Walang mapuntahan yung panahon. <laughs> Oh boy, oh boy. Sinisip lagi yung panahon. Oh my God. Tapos kanina pala guys, oh, grabe yung mga kapitbahay namin dito. Grabe yung linis ko ng sasakyan kahapon. Tapos eh, ayun, bininyagan lang. Okay lang, basta wag lang kuanin, wag lang ano yan, basagin yung salamin. Ihi lang sila ng ihi dyan. Walang problema. Basta hindi lang mahuli. Oh boy, oh boy. So yun guys, thank you for watching. Pasok na kami.
Let's go. Upstairs. Ayan. Oh. Oh, ayan. Pasok na kami. Babush! Babush! Si Babush! Babush!